Ito na ang bagong spot na masarap kainan.
Iniihaw pa oh. Dito. Dito kami ngayon sa bagong ano, bagong restaurant nila ano Masi. Ayun sila sa taas oh.
Video mo dun, oh.
Ha?
Iniiyaw pa yung rabbit to.
Ha?
Video mo dun, yung rabbit na.
Asan?
Iniiyaw, binidyo ni Shaira din.
Dito, dito tayo ngayon sa taas nila ano, restaurant nila. <laughs> Di sila oh. Yung taas. Tara, baka natin makyat sa taas. Tingnan natin. Anong meron? You know. You know, bagong spot oh. You know, si Artistang Elmer. <laughs> Ang ganda ng ambience dito oh. Ay, ang gaganda ng ambience dito. Ayan yun, oh, di ba? Ang, ang mga ambience. Ang gaganda, sobra. Ayan oh. Ayun, mas maganda pa yung ambience dun sa dulo ko. Ayan, mga ambience dito. Ganda, di ba? Meron silang, ano dito, meron silang bar. Ayan oh. Diba? Ganda. Panalo. Pwedeng, pwede kayo pumunta dito, mga Dabarkads. <laughs>
Bukas dito. Dito? Classmate ko ng high school.
Sinuglaw. Ito, pigar-pigar.
Ito, balbakwa.
Pigar-pigar. Ito, balbakwa. You know.
Ito, ito, ito.
Barbecue.
Sinuglaw.
Ilan na mo yan?
Yo. Artista na, vlogger pa.
You know, diba?
Ito na yan, ano, artista tsaka vloggerist din eh. TikTok din eh.
You know. <laughs>
Yay!
Matatagalan ba si Junjun?
Lechon rabbit.
Ah, iba talaga yung la- laman niya. Iba yung texture ng laman.
Ah.